Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po sa aking channel, Ruben MDK Jr. Ang topic po natin ngayon ay mga dapat gawin sa pagtahak ng lihim na karunungan. O dapat mayroon kayo nito bago po kayo tumahak sa lihim na karunungan. Disclaimer lang po, hindi po ako guro o maestro. Baguhan lang din po ako dito sa karunungang lihim. Tulad nyo din na nag-aaral. Sineshare ko lang po ito kung ano pong meron ako. Sineshare ko lang po sa iba. So ito na po nga ang topic natin. Mga dapat gawin sa pagtahak ng lihim na karunungan. Dapat mayroon po kayo nito. O tapos mga gagawin nyo. Una po, kailangan nyo pong linisin ang inyong sarili. Humingi po kayo ng tawad sa Diyos at sa mga nagawa nyong kasalanan, at humingi po kayo sa Kanya ng basbas na kayo ay pahintulutan ng Diyos Ama. Pangalawa, pagnilay-nilayan niyo po ang mga utos at aral na nakasaad sa Biblia, araw at gabi. Pag wala po kayong ginagawa, yun, magbasa-basa po kayo ng Biblia. Pagnilay-nilayan niyo po yung mga aral doon, tsaka yung mga utos sa Biblia. Pangatlo, mag-devotion po kayo ng 49 days o na walang patlang or ano na lang, araw-arawin nyo na lang po magdasal araw at gabi, paggising at pag ano, bago matulog, magdasal po kayo, mag-devotion araw-araw, araw at gabi. Pang-apat, ikaw ay dapat mayroong poder, pondo, bakod, balabal, baluti, physical at spiritual. So, dapat mayroon tayong ganito para kung sakali may umatake sa atin, physical o spiritual, maproteksyonan ng ng mga atake sa atin, spiritual at physical. Tsaka kailangan din meron pa kayong pangsilyo sa sarili, physical at spiritual. Meron po nito pangsilyo. Dapat meron pa kayong ganito. Panglima, dapat mayroon po kayong anti-higop para di po kayo mahigupan ng kapangyarihan at anti-discomunion. Hindi kayo madidiscomunion. Halimbawa, may bumira sa inyo, hindi kayo madidiscomunion. Itong anti-higop, mayroon po nito ng anti-higop na habang binibira ka nila, mas lalo kang lumalakas. Ba tinitira ka nila, mas lalo kang lumalakas. Tapos meron ding ano nito na ano ba yun, meron ako nun eh, na pag tinira ka nila, ano, 1,000 na ang balik nun. 1,000 times ang balik. Parang rebelta siya. Yan, dapat meron ka na nito, anti-higop, tsaka anti-discomunion, tsaka rebelta. Dapat meron din po kayo. Aba, pag kayo po ay nag-spiritual, may bibira at may bibira sa inyo. May mga palipad-hangin, tinitigal po kayo. Yan, tirahin nyo ng rebelta. May rebelta po na ano, discomunion yung may gawa. Halimbawa, rebelta mo sila, yung tumira sa'yo, madidiscomunion sa rebelta. Yan, dapat meron po yung nito na ganito bago kayo magsimula sa panggagamot. So, abangan nyo po yung part 2 nito. Nilista ko pa yan. Yung part 2 naman, mga kailangan nyo, manggagamot na kayo, dapat meron din kayo ng mga orasyon na mga kailangan nyo sa panggagamot. Okay, bye-bye. Maraming salamat po sa inyong panonood.